Tungkol po dito sa balitang ito, siguro naman ay nabasa na rin natin ang pahayag nga natin si Marcos Jr. tungkol nga sa akusasyon. Yung tipong ang binalik na si Marcos Jr. kay Digong ay ganito: "It is highly addictive. Kaya palagay ko, kaya ka nagkakaganyan. Na overdose daw etong si Digong. Kaya yung kanyang pag-aakusa ay wala na sa lugar." Sabi nga natin si Marcos Jr. Gumagamit daw si Digong ng fentanyl. Ayun, yan po ang parinigan ngayon. Yan po ang batuhan ng akusasyon ngayon. Itong mga Duterte or between Marcos Jr. and Digong. The statement comes after Duterte linked Marcos to drug trade. Ano ang masasabi ng mga netizens dito? Ito yung nakakatuwa eh. Yung totoo na panggulo, nakikita natin, nagkakagulo ang ating bansa dahil sa away ng dalawang pamilyang ito. Pero minsan kung isipin natin, buti nga sa inyo. Di ba mapapasabi ka na lang na buti nga sa inyo. And you see, look who's talking. Pare-pareho kayo na nag-aakusa sa bawat isa. At sa tingin ko ay wala kayo talagang pinagkaiba. Yan po ang takbo rin ng kaisipan ng maraming netizens. Sabi nung isa, oh, nagsagutan na ang mga tunay na addict. Unity pa more. Wala naman talagang unity. Madalas kong sabihin ito, kaya itong si Imee Marcos na kuno ay gusto niyang isalba ang unity. Ang unity, nako, nagkukunwari lang po kayo, Manang Imee. Sa totoo lang, wala po talagang unity simulat sapul. Kaya, by the way, napapansin niyo, ano ho, hindi na bukang bibig na si Marcos Jr. yung salitang unity. Matagal na, medyo matagal-tagal na rin na hindi na niya nababanggit yung unity. Siguro nga, obvious naman kasi sa publiko, sa mga kababayan natin, na wala na talagang unity. Wala talagang unity. Ang unity na yan ang ginamit niyo para mang-uto ng mga kababayan natin. Ano ngayon ang bagong term na ginagamit natin sa Marcos Jr.? Trust. Trust the government. Meron tayong bagong Pilipinas <laughs> daw. Bagong Pilipinas. O, pwede. Kasi, iba na ngayon eh. Iba na ngayon ang bansa natin eh. Di ba? Lalong naging gahaman na ang mga nasa gobyerno. Lalong naging kurakot ang mga ulupong. At ang binabalik natin or ang mga niluluklok pa rin ay yung mga mandarambong. Yun pa rin eh. Talagang iba na. Talagang bagong Pilipinas. Naging worse. Naging mas masama. Mas kawawa ang ating bansa. Sige, contest kayo kung sino ang magaling tumira at tignan natin Dila, pag may tama na, yun ang bagong Pilipinas. Parehong may tama, kaya bagong Pilipinas. Gulong-gulo na daw ang mga DDS dito sa nangyayaring ito between Marcos Jr. nga and Digong. Ngayon alam na nila kung paano sila ginago ng dalawang ito. Yun. Sana. Ako rin, pinagdarasal ko na ma-realize, magkaroon ng realization etong mga pulahan, mga LBM na tinatawag, at mga DDS. Sana magkaroon kayo ng realisasyon na ginago kayo talaga na itong dalawang ito. At sila ang totoong panggulo ng ating bansa. Kayo po ay nagpauto, pumayag kayo na kayo ay magoyo. Yan po ang totoong nangyayari. Kaya talaga ang kawawa dito, ang bansa natin, ang mga kababayan natin na umasa na may unity. Good luck.